Totoo nga. Congressman Bonifacio Bosita, ang One Rider Party List, ay handang tumulong. Basta tama ang iyong ginagawa. Kahit saan lugar sa Pinas, tiyak darating at darating si Cong Bosita. Ipaglalaban niya kahit sino basta't alam niyang tama. Marami ang natutuwa at mayroon din hindi. Kamakailan lang sa Cavite, nadaanan ni Cong Bosita ang isang checkpoint na kanyang ikinagalit. Bakit daw mga motor rider lang ang hinuhuli? Kinausap niya ang mga pulis at tinanong niya ang mga ito. Takot daw ba silang humuli ng mga nakakotse? Sinabi ni Cong Bosita na hindi niya pinagbabawalan na sila ay manghuli. Ang gusto lang niya ay maging patas. Kotse, motor, lahat ng sasakyan ay dapat inspeksyonin. At sa huli, naging maayos naman ang kanilang pag-uusap. Totoo nga.